Hello boss, okay ka lang? Umaandar pa? Ako sumemplang?
Hindi, tumulas ako.
Ha?
Gulong ko eh.
Ha, okay ka lang?
Okay lang naman.
Ito ba to? Gulong mo yan? Oh, dumulas? Pakaramdaman mo muna sarili mo. Kamay tol, hindi naman. Siko, tuhod.
Dumulas ako dito eh.
Oo. Buti naka-helmet ka. Buti naka-helmet ka. Okay lang yan, importante buo ka. <laughs> Okay lang yung motor, importante buo ka. Wala, eh, ganun talaga. Hindi ka naman nabagok. Hindi naman. Kaya nga eh. Sumampa ka rito? Sumampa ka? O gumanong ka? Pakaramdaman mo muna, baka may biglang umano. Gilid ka, tol. Ge. Wala namang natapong gas. Wala naman, oh. Ah, baka may tumulong gas eh. Yung apakan mo, nasira din pala. Ano, kaya? Medyo maano nga lang, oh. Okay lang, pakiramdaman mo lang, ha. Baka biglang pumitik yung ugat sa loob. Delikado dyan yung after ano eh. Yung pitik ng ano. Di ka naman inantok.
Hindi naman.
Dumulas lang talaga, ano.
Kasi yung pagka abante ko dito, may truck na biglang dito.
Oo. Kaya nag-alangan ka. Pakiramdaman mo na lang. Ay, kabit mo na lang pag-uwi. Baka malaglag. Ito, nadali na. Ayan, buti buo pa. Pwede pa ikabit.
Gulat talaga ako dun sa truck na. Wala, pagkatayo ko, di ko na nakita eh.
Nung kasalubong, oh, wala na, hindi ka napapansinin nun.
Kasi dyan, blind spot dyan.
No.
Mabagal na ako. Nasa trail.
Hindi kaya lang yung pag ganun din kasi.
Eh, biglang dumulas yung gulong.
Na, ingat ka na lang, Dol.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Ingat din, boss.
Oo. Tol. Hirap. Kaya ang take ko dyan, kabisado mo man o hindi yung lugar, pagka kurbada, minor. Hindi ko sinasabing mali yung sinabi niya or kung sino man yung may mali. Self-accident, pero baka nailang siya dun sa mga kasalubong niya. Kasi kurbada eh. Tapos medyo maano na rin yung gulong niya eh. Ingat-ingat talaga. Buti naka-helmet. Yung siko tsaka tuhod, malamang may tama yun. Buti hindi siya tumama dun sa may nyog. O buko ba yan? <laughs> Puno. Pambira oh. Ingat-ingat talaga.